Okay mga katastic, tapos na tayo sa pagbaston ng pantalon. Okay mga katastic, sa video na to ipakita ko sa inyo kung paano magbasto ng pantalon. So alamin muna natin kung ano ang forma ng ating pantalon. Kung sakali naka-pyramid to, katulad nito, so kailangan nating bawasan sa magkabilang side. Okay? So ang taas naman nito, hindi na kailangang putulin natin kasi tamang-tama lang sa may-ari nito. Okay, simulan natin. So kailangan nating baklasin natin tong stitches na to sa laylayan ito. At saka dito sa may inseam, kailangan nating baklasin kasi naka top stitch to. Okay, baklasin muna natin to ha. Okay, nabaklas na natin mga katastik. So kunin muna natin tong mga natira-tirang mga sinulid. Okay mga katastik, simulan na natin sa pagguhit ng pantalon na to. So sukatin muna natin tong laylayan. So ang gusto ng customer natin ay ang laylayan niya ay 12 inches. So kalahati ng 12 inches is 6. So dito. So tapos sukatin muna natin to gamit ang centimeter ng ating tape measure. Okay. So nakalagay dito mga katastik is 4 cm. So 4 cm ay yung excess ng sa laylayan. So hatiin natin ang 4 cm, tapos ilagay natin dito ang 2 at saka dito. Okay? 2 cm. Tapos dito mga katastik, 2 cm rin. Tapos ganun nyo lang mga katastik.
Kanina mga katastic, hindi ko to binaklas to hanggang dulo kasi dito lamang tayo huminto sa pagbabaston. Tapos dito sa kabilang side. Okay mga katastic, kailangan natin i-cut ang kabilang gilid. So maglaan tayo mga katastic ng half inch mula dito sa guhit na to. Maglaan tayo ng half inch para sa sewing allowance. Okay, sa machine tayo. Okay, sa edging machine tayo.
So balik tayo sa single needle. Okay, mag top stitch tayo sa inseam 1/16. Okay mga katastic, tapos na tayo sa pagbasto ng pantalon. Kung nagustuhan mo at may natutunan kayo sa video na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakipindot niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. At mag-ingat kayo lagi mga katastic, at dito tatapusin ko na ang video na to. Hanggang sa muli, salamat, bye!